Hello, Bes. Flex ko lang sa inyo yung bagong stage ng Maluso. Especially dyan sa mga ate at kuya ko. Kasi matagal na silang hindi na, o hindi umuwi ng Maluso. Hmm. Yan yung bagong stage ng townsite. Ah. Yan. Tapos, punta na ako dito. I-flex ko lang sa inyo yung barangay. Ah, ah bagong, ano ba tawag dyan? Oh, barangay. Oh. Na, tapos may ambulance na kami. Ngayon, pupunta ako doon sa store kasi magpapaserox ako. Medyo makapal na rin yung Carabao grass kasi hindi na siya nalilinisan. Hindi kaya dati yung parang maintain talaga yung nakakat yung mga Carabao grass. Hmm. Tapos meron na kaming ano oh, yung gymnasium, hindi gaya noon. Kasi yung noon, luma ano lang siya, lumang stage lang siya na gawa siya sa kahoy. Yun yun. Pero ngayon tingnan nyo guys, mga bes. Maganda na siya, malawak na siya. Hmm. Tapos, dito sa kabila, meron ditong mga paninda. Oh. May mga paninda dito guys. Dati, dati kasi doon lang sa palengke. Tapos ngayon, meron na sa town site. Maganda yan. Dito man ako sa town site. Dati kasi walang ano yan, walang walang stage. Tapos naulanan. Nandito na ako. Marami yung nakatambay dito guys. <laughs> Umuwi na yung umuwi na yung jowa ko, nag-away kami dalawa. Ganda.
Dati kasi, ano siya, wala siyang highway yung Maluso. Maano talaga siya, mabato. Tapos, remember ko yung high school pa ako. Ah, naglalakad kami, nadudumihan yung uniform namin kasi maalikabok. Pero ngayon, mag- maganda na. Malapad na yung highway. Tapos, kumpleto na. May mga Cebuana na kami. Hindi na kami pumupunta ng Isabela. Hindi gaya noon. Kasi magpapamasahe ka pa, sasakay ka pa ng van. Tapos ngayon, tumaas na kasi yung, yung pamasahe papuntang Isabela. Dati kasi nasa fifty lang, ngayon nasa one hundred pesos na siya guys. Kaya yan lang yung ma-update ko sa inyo. Magpapa-photocopy muna ako para sa pro- projects ko. Yun lang, bye!